Hello, good day po, no? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang Eat Bulaga, no? Itong Eat Bulaga po, no, siguro, alam natin na ito ay noontime show na napakatagal na po, no? Kahit ako, nung bata pa ako, nanonood na po ako nito, no? Ang dami ng pinagdaan ng mga kalaban yung mga noontime show, no? Talagang hindi po sila matibag, no? Hindi po sa porkit kinakampihan ko ang Eat Bulaga, no? Talagang ilang taon silang talagang namamayagpag, no? Tsaka sa tingin ko, ang dami kasi nilang mga naiisip na mga contest, no? Contest, tapos siguro yung masa na rin, ano? Yung masa, ang dami na, lalo na yung student canteen, matagal na po yan, ano? Pero itong Eat Bulaga, nasa ere pa rin, ano? Ang dami na po talagang kumalaban sa Eat Bulaga. Marami, sobra. Yung meron pa yan mga lunch date, ang dami. Yung Apo Hiking, no? Nakatapat din sila, no? Lalo na eh, marami, marami po. At saka ang dami na rin nilang mga naging host, no? Marami na rin istoryang nangyari, no? Pero hindi pa rin sila matibag, lalo na itong lately, no? Yung mga siguro past 2 years, no? Yung issue na umalis na sila doon sa tape, no? Tapos ngayon, napapansin ko, no? Itong Eat Bulaga po ay talagang, kung titignan ko yung views dun sa YouTube, no? Sila yung talagang laging mataas ang views ng Eat Bulaga, no? Hindi naman po tayo kumakampi sa Eat Bulaga, no? Kasi ang talagang ang kalaban nila ngayon is Showtime, no? Kung papansin ninyo, mas, kasi maraming, ano, very exciting din kasi yung mga contest nila, no? Lalo na itong clones, no? Talagang humihila ng tao, no? Tapos yung ano rin, yung Showtime, napapansin ko, meron din naman din silang mga contest, no? Pero mas malakas ang hila na itong Eat Bulaga, yun na napapansin ko eh. Yan, talagang ano eh. Siguro nakakatawa rin, no? Ay, sa bagay, noon pa naman po, talagang nakakatawa na. Lalo na yung mga legend na yan, sila TVJ, no? Kaya isipin nyo po, no? Ilang years na rin, ano? Tsaka, at least, yung itong noontime show, no? Yung talagang naalis sa stress natin, nalilibang tayo, no? Pag noontime.
Kaya very healthy rin ang competition hanggang ngayon, ano? Kaya sana magtagal din itong dalawang noontime shows na to, no? Yung Showtime tsaka Eat Bulaga. Kaya talagang maraming nalilibang, talagang maraming nalilibang. Mapapansin nyo naman dyan sa mga, lalo na yung mga ating mga senior citizen, nalilibang sila dyan sa mga ganyang oras, tapos matutulog na yan, mga senior citizen, no? Kaya at least nakakatulong din sila, no? Sa masang Pilipino, no? Talagang ma-enjoy po natin itong Showtime at Eat Bulaga. Talagang kahit ako po eh, sumisilip din naman po ako sa Showtime tas sa Eat Bulaga. Pero sa akin napapansin ko mas marami yung views ng ano eh, ng Eat Bulaga eh, no? Maraming ano eh, maraming ideya itong Eat Bulaga eh. Si Showtime din naman meron ano, kasi yung mga ibang ideas ni mga idea nila, no, sa mga contest, minsan may talaga may nagki-click talaga eh, no? Talagang swerte pag nag-click, lalo na yung Alden Richards ang main. Naku, ang lakas humila niya nung araw, no? Kaya let's pray, no, sa mga noontime show na to, na tatagal pa rin sila. Talagang very thankful tayo, nalilibang tayo during noontime, no? Tsaka, siyempre, show business to, kaya suportahan natin Philippine show business, no? Marami ring nabibigyan ng trabaho, no? Thanks for listening. God bless po.